Good morning, good morning, good morning sa lahat. Nandito po na naman tayo. Sa umagang ito po ay gusto ko lang i-share sa inyo yung aking tanim na ampalaya na kung saan ito po yung mula rito hanggang dito po sa unahan. Ito po yung mga natira kong ampalaya na natira po sa seedling tree, no. So ito po yung nauna. Yan po yung nauna, mataas na. Ito po yung huli, yung natira sa seedling tree. So titingnan po natin yung paglaki, no, na nahuli po sila ng konti. So sa araw na to ay gusto ko lang po i-share, no. Itong ampalaya, no, <clears throat> i-share ko lang po yung kung gaano po sila kalaki, no. Kinukumpara ko po sa aking tinanim na binunot ko lang po dito, no. Binunot ko lang po dito. Ito po yung mga nahinog nakaraan na tumubo ulit kasi tinaniman ko to nakaraan. Itong yung mga ampalayang area na to ay tinaniman ko po. So yung mga nahinog, kasi po yung natira kong ampalaya na hindi natanim, ginawan ko ulit ng isang linya, no. Pero kulang po, kulang po. Hanggang dito lang po siya, hanggang dito lang. So ayan po yung palatandaan ko na ito po yung natira kong binhi nasa seedling tree. So ngayon po, ito na naman yung mga ampalaya na binunot ko lang dito sa kahit saan dito sa area na to, no? Binunot ko lang. Titingnan nyo po yung pagkakaiba, halos pareho lang. Kasing edad po sila nung ititanim ko ng galing sa seedling tree. At saka ito yung pinangbunot ko lang, no? Kasi kulang, siguro mga almost 26 na puno to. Kasi isang linya na to Ito yung medyo maiksi na linya is 65 na puno. So yung binunot ko na to is almost 26 na puno. Titingnan nyo po yung pagkakaiba. No? Halos pareho lang, no? <coughs> Sorry. Tingnan po natin, no? <laughs> Maganda rin yung pagtubo. No? Yan po. Kung titingnan po natin yung line, halos pare-pareho po silang kalaki. Pero ito po, binunot ko lang. Binunot ko lang dito sa area na to. Dito sa mga area na yan. Binunot ko yung kung saan yung kasing edad ng aking na transplant na ampalaya. So tingnan mo nyo po. Parang walang pong pagkakaiba, no? Pare-pareho po sila sa paglago. Halos walang pagkakaiba. So yan po ang aking pag-aralan, no, habang lumalaki. Sa paglaki, wala akong masabi, halos pareho kasi pareho yung pinapakain. Siyempre, <laughs> pareho po yung pinapakain ko sa kanila na pataba. Pero dito po natin makikita, no, sa pagbunga, no, abangan po ninyo kung titingnan natin kung yung performance sa pagbunga. Yung ito na side na Galaxy Max F1 at saka ito na side na Galaxy Max F2 na or second generation na sila, no? Yun, maganda po. Maganda po siya. So ito po yung aking pag-aralan, no? Baka sa sunod, pwede po tayo magtanim ng second generation kung gagana po ito or bubunga po sila ng marami tulad ng sa first sa Galaxy F1 at saka yung Galaxy Max F2 na sila, no? So ito po yung aking oobserbahan habang sila po ay lumalaki. Titingnan ko po yung Paano po lumago yung sanga, paano po tumubo, lalong-lalo na po yung paano po sila bubunga, yung performance ng bunga kung gaano kadami. So ito po yung abangan natin. Abangan nyo po. Sama-sama po tayong tuklasin kung ano ba talaga ang kaya ng Galaxy Max F2, no? Or second generation. So yan po. Kasi po sabi ng iba, pag second generation eh, iba na yung performance. So gusto ko rin po na madiscover kung totoo nga or sa second generation titingnan natin or maiksi yung bunga or marami yung baluktot. <laughs> So yan po ang ating oobserbahan, no? Habang lumalaki po itong Galaxy Max F1 at saka Galaxy Max F2. So ito po yung aking pag-aralan, no? First time ko po magtanim ng Galaxy Max F2 or second generation, no? Kasi dati hindi ko po binibaliwala ko po yung mga tumutubo dito sa gilid, no? Ayun po, i-try ko po ngayon kung gaano po kadami ang ibubunga at saka kung gaano kahaba yung lifespan niya. Ikumpara natin sa F1 at saka yung F2. So malalaman po natin yan sa sunod na mga araw kung ano po yung kaya niyang ibunga or ang performance niya po, no? Habang siya lumalaki o ilang buwan yung lifespan niya compare sa Galaxy Max F1. So yan po. Yan po ang ating tutuklasin. Yan po ang aking pag-aralan kung gaano po siya, no? Gaano po siya lumaki, gaano po siya gumawa ng bunga yung Galaxy Max F1. So nakita ko po, kung hindi ko sasabihin sa iba, hindi sila maniwala. Hindi nila alam kasi walang pagkakaiba. Parehong-pareho po yung paglaki, no?
Buti nga kumulang yung aking Galaxy Max F1. So naisipan ko po na nakita ko po maraming tumutubo. So binunot ko lang, nung binunot ko at saka transplant dito sa area na to. So yun lang po. Shout out po kay Randy Grande, yung gwapo. Gwapo, good morning. <clears throat> Yun lang po sa umagang ito. Saka yung shout out din po kay Nalds. At saka shout out din po kay Police Farmer, no, sa Lambunao. Sir, dito po ako. Sa Janiuay lang po ako, sir. <laughs> Sana mag-meet po tayo sa Lambunao. Kasi yung kamag-anak ko po ay taga Lambunao din. So yan lang po. Good morning. God bless sa inyong lahat. Yan lang po sa umagang ito. Sana po makatulong. Sana po subaybayan nyo po ako. At saka sana po makatulong po ito yung aking video sa inyo. Good morning po at God bless.